Uh, magandang uh, gabi po sa lahat. Ang inyong lingkod muli, Pastor Edwin Limbaga. Ako po'y natutuwa at uh, nagpapasalamat sa lahat po ng mga nagpaparating ng kanilang mga tanong at uh, pasasalamat dahil tayo daw po ay nagla-live at nagtuturo ngayon ng mga <clears throat> patungkol po sa kalusugan. Ano po? Well, ngayong gabi, may mga ilang bagay lang po ako na is-share na sana po makatulong. Ano po? It, it, ito po yung mga testimony, ito po yung mga uh, patotoo ng mga gumaling at umayos na. Ano po? Uh, maikli lang po ito. Ito po ay para maibahagi ko lang sa inyo yung testimony ng mga taong uh, nung lumapit sa atin ay natulungan po natin at uh, umayos naman po sila. Ano po? Uh, maikwento ko lamang po, lahat pong ito ay natulungan ng Quanta Juice nung sila ay nagsimulang uminom. Ano po? Meron pong isang ginang na nagkaroon po siya ng bukol sa leeg at uh, sumasakit at mukhang hindi maganda yung uh, nararamdaman niya sa bukol niya. So pinayuhan ko po siyang uminom ng Quanta Juice. Sabi ko kung uh, sisimulan niyo po yung pag-inom, magkakaroon po kaagad ng epekto yan, magkakaroon po kaagad ng uh, magandang resulta yan. So, ang maganda po, nagsimula po siyang uminom, siya po ay uh, naka isang linggo. Pero ipakita ko po muna yung bukol bago po siya nagsimulang uminom. Meron po siyang bukol sa leeg. Uh, let me show you. Uh, ito po yung kanyang bukol sa leeg na matigas po yan. Ang laging sinasabi ko po ay ganito. Kapag ang bukol ay matigas at sumasakit, yan po ay hindi magandang simptoma at pangit. Ano po? Ibig sabihin yan ay aktibo, yan ay uh, malakas. Ang kagandahan po, yung bukol na yan, mga kapatid, ay uh, ininuman po niya ng Quanta Juice. Makalipas lang po ang isang linggo, literally one week, after one week, ay mapapansin niyo po, yung laki ng bukol na yan, ay eto na po siya ngayon, after a week, almost uh, fifty percent yung iniliit ng kanyang bukol. Sa loob lamang po yan ng pag-inom ng Quanta Juice. So nakakatuwa po, ano po. Alam po ninyo kapag nakakatulong po tayo, kapag nakikita po natin na nakakabuti po at uh, nawawala po yung kanilang mga karamdaman, nakakatuwa po at nakakagaan sa kalooban. Ano po? So, makalipas lang po ang isang linggo, I mean, isang linggo lang po yan. Sa loob lang ng isang linggo pag-inom ng Quanta Juice, almost fifty percent na po yung iniliit ng kanyang bukol. Ano po? Uh, meron po akong isang video mga kapatid na isang Amerikana na uminom din po ng Quanta Juice, brain tumor po yon. Ang sabi niya, nanginginig siya, hindi siya makaba, hindi siya makatayo, kung tatayo po siya, babagsak siya na makailang beses. At yung sabi niya, napakasapangit ng pakiramdam ng nanginginig. Yung, yung body niya nag-chill, mga kapatid. So somebody introduced to her the Quanta Juice. I already t- talked to her. Sinabi ko gusto ko siya maging guest sa ating uh, uh, online. Habang nasa U S siya, magiging guest ko po siya rito. Sabi niya sa akin, uminom siya ng one bottle of Quanta Juice per day. Ang kagandahan, sa loob lamang ng tatlong araw, nawala daw po yung panginginig niya doon sa loob. Ano po? I mean, sa labas, kasi nagsishake siya eh. Pero yung inside, yun daw nagbibigay sa kanya ng masamang pakiramdam. Nasa video ko po yun. In-interview ko po siyang personal nung pumunta po siya rito sa Pilipinas. Uh, pero after six days, mga kapatid, sa pag-inom niya ng Quanta Juice, sabi niya, he was no longer shaking from the inside at yung pa lamang ay napakalaking bagay na sa kanya. At ang sabi po niya, yung kanyang brain tumor ay lumiit po ng fifty percent. At nakakatuwa po. Ano ha? So, ito po yung mga ilang kwento na nagsimula po silang uminom ng Quanta Juice ay talagang nakita po nila yung epekto. Nakita po nila yung, sa loob lamang po yan ng maikling panahon, hindi po yan bumibilang ng buwan o bumibilang ho ng mahabang mahabang panahon. Bagkus yung isa ay isang linggo lang, yung Amerikanang in-interview ko, anim na araw. Sa, sa tatlong araw pa lang, sabi niya, napakalaki na raw ng difference ng kanyang pakiramdam. Yun lamang daw po, sabi niya, napakalaking ginhawa na. Pero maka-, makalipas ang anim na araw, ay gumanda na yung pakiramdam niya. Hindi na siya nanginginig, nakakatayo na siya, nakapaglalakad na siya, at umayos na siya, which in fact, nag-travel pa siya from America papuntang Pilipinas para lang makausap ako ano ho, at makilala akong personal at magpasalamat na rin po sa atin. Well, may isang kwento pa po mga kapatid.
Uh, isang araw nasa church po ako ng isang kaibigan kong pastor. At habang naroroon ako, I think uh, may occasion po noon, uh, kinausap ako ng isang kaibigan kong pastor at ang sabi niya, Pastor Edwin, pakitingnan niyo nga po yung aking anak. Sabi ko, bakit po? Uh, may tumubong bukol sa kanyang liig o sa kanyang leeg. At ang payo sa akin ng mga member kong doctors ay uh, ipabiopsy. Sabi ko, bakit naman? Sabi niya kasi, Pastor, medyo pumayat po siya. Very, very noticeable yung pagpayat niya. Sa loob lamang po yan ng isang linggo. So, pumunta kami sa kwarto, sa isang uh, parang conference room, at uh, andun yung anak niya. Sinilip ko agad. Tiningnan ko yung bukol sa leeg. At ito po yung, uh, ito po kabibigay lamang sa akin ng aking kaibigan kahapon. Sabi niya, Pastor Edwin, ito po yung uh, sample ng picture. Salamat at napicturan niya raw po. So, papakita ko po yung picture na nakita ko. So, very alarming kasi po, namayat siya. At ang sabi niya, sumasakit. So, yung alarming po doon ay yung namamayat siya. At biglaan po yan, ha. Tinanong ko sa kanya, kailan mo na-notice na, nagka, na nagsimulang tumubo ang bukol dyan sa leeg mo? Sabi niya, one week na po. Well, sabi ko, ang bilis naman. Uh, mukhang hindi lang iisa, hindi lang, hindi lang po dalawa, ito lang po yung napicturan. Uh, sa isip-isip ko po talaga, medyo nagtatanong ako, bakit ang bilis, bakit, bakit ganun agad kadami? Kasi mahigit dalawa po yung tumubo. Mayroon pa po sa ibang location. Uh, nakaka-alarma din. Kaya ang sabi sa kanya ng mga kaibigan, uh, ipabiopsy mo. Ang sabi ko sa kanya, kung sakasakali po bang mabiopsy? Sa kung sakasakali, nakakatuwa kapag ang bunga ay, kapag ang result ay hindi cancerous. Nakakatuwa. Parang nabunutan ka ng tinik. Pero kung sakasakali po na sabihin ng doktor na cancerous, ano po ngayon ang magiging desisyon nyo? Handa po ba kayong ipa-radiation yan? O handa po ba kayong ipa-chemo yan? Sabi niya, hindi. So sabi ko, kung hindi kayo willing, so ang reason lang natin para mabiopsy, eh, matiyak natin kung ano yan. Magiging good news kung hindi cancerous, pero kapag cancerous, medyo bad news sa atin, pero wala rin tayong gagawin. Ang malungkot lang, na biopsy siya, nagalaw siya, so ang chance na mag-active uh, siya ay mataas na.
So sabi niya, may maitutulong po ba kayo, Pastor Edwin? Well, sabi ko, base sa experience ko, base sa mga ginamot ko na na ganyan, eh sa loob lamang ng isang linggo ay nagkakaroon po sila ng magandang result. Yung iba lumiit, yung iba totaling nawala. Uh, ba't hindi muna natin subukan? Sabi ko sa aking kaibigan, painumin natin ng Quanta Juice and let's see kung ano yung magiging reaction. Kasi mahirap naman po yung mangangako ka na hindi mo patiyak kung talagang magwo-work o hindi magwo-work. Ang tanging pinagbabasihan lang po namin ay yung data ko. Kasi hindi lang po kakaunti yung ginamot namin na ganyang sitwasyon. Yung pin- unang pinakita ko sa inyo, in one week time, nag-reduce na po siya ng fifty percent. Pero sabi ko sa kanya, bata pa naman yung anak mo, so baka mag-work. Tingnan natin. So, ito ho yung maganda. So, nag-try po sila mag-Quanta Juice. Sinubukan po nila yan. Uminom po sila. Well, to make that long story short, sa loob lamang po ng halos isang, dalawang linggo, halos dalawang linggo, yung lahat po ng bukol niya sa leeg, nawala. Yun ho yung good news, nawala po lahat. At nakakatuwa, ano po, at uh, alam niyo yung pakiramdam, yung na natakot ka, nag-alala ka, nakita ko po yung damdamin na yan sa kanyang magulang, dahil pastor po yung kanyang tatay, naramdaman ko yung bigat sa puso, naramdaman ko yung pag-aalala ng nanay, na hindi mo alam kung ano yung tumubo doon sa, buk- sa anak mo na bukol, na hindi naman kakaunti, lalo na yung nakikita mong namamayat, lalo na yung nakikita mo na yung kalusugan ay uh, nagiging uh, hindi maganda. So nandun ka na sa pag-aalala, naroon ka na sa mga sitwasyon na naglalaro na po yung isip mo. Well, ang biyaya po ng Panginoon, <clears throat> nung nagsimula na pong uminom yung bata ng Quanta Juice, and uh, hindi ko lang maalaala, itatanong ko kung napainom ko po sila ng Pro V three or Pro Bio Plus capsule. Pinagsasama ko po kasi yung dalawa kapag medyo kailangan natin ng mabilisang result na matunaw kaagad ang bukol. So nakakatuwa po. So sa loob lamang ng dalawang linggo ay totally lahat po ng kanyang bukol sa lieg ay nawala at umayos po iyon. Well, mga kapatid, iilan lamang po yan sa mga patotoo ng Quanta Juice nang nagsimula nilang inumin. Darating po ako sa aking lesson. Alam ko marami sa inyong nagtatanong, marami sa inyo ang uh, nagtataka. Bakit? Bakit po ang Quanta Juice ay napakabisa at napakaganda?
Uh, ipapaliwanag ko po yung bawat ingredients at bakit nakakatulong yan. Kung napapanoorin nyo po yung video na ginawa ko, one hour po yon, pinaliwanag ko po. Pinapaliwanag ko po yung cancer. Okay? At iba't ibang pagtingin, iba't ibang pananaw. Nung una ko pong in-explain ang usapang cancer, uh, yung pagtingin ni Doctor Tullio Simoncini that cancer is a fungus, particularly a Candida albicans, uh, yan pong Quanta Juice, one hundred percent. Anything na ang origin ay fungus, I can guarantee one hundred percent. Ano po? It can eliminate Candida albicans. At makakatulong po yan. Isa po yan sa dahilan. Ano po? Then, papaliwanag ko po, kasi po nung pinag-aralan ko yung cancer, kailangan po specific yung ating uh, targeting kung paano po natin mapapatay yung cancer na yan. Hindi po tayo by chance. Specific po tayo. Ano ho? Anong area at anong uh, particular situation o health issue ng isang individual na kailangan nating targetin. Ano po? At i-explain ko po yan. Bibigyan ko po ng panahon yan. So magkakaroon po ng part two yung paliwanag ko ng usapang cancer. Una kong ipinaliwanag yung kay Doctor Tullio Simoncini na sabi niya it is a fungus. Ang ngayon po yung ipapaliwanag ko sa susunod ay yung kay Doctor Thomas Seyfried that cancer is due to mitochondrial dysfunction. At maganda pong maunawaan din po natin yon. At pag naunawaan niyo po yung mga paliwanag na yan, at sinimulan ko na pong ipaliwanag sa inyo ang Quanta Juice, then mauunawaan niyo na at masasabi niyo bakit napaka-epektibo niya. Ano ha? So salamat po, sinyer ko lang ang ilang mga patotoo. Balikan ko po. Ah, uh, ito po ay inilapit sa akin yung bukol sa leeg na yan, pero nagsimula po siyang uminom ng Quanta Juice sa loob lamang ng isang linggo. Ay napakalaki na po ng pinagbago. Pinakunan ko po. Sabi ko, ma'am, pakikunan niyo po. Tingnan ko po kung ano yung nagiging result. Sabi niya, malaki na po ang iniliit at lumambot na po siya. Yun po yung good news pag lumalambot po yung bukol. Ano po?
Ito naman ay nilapit sa akin dahil po sa biglaang pagtubo ng maraming bukol at biglaang namayat din naman yung batang ito, ay, at matigas po yan. Sabi ko, para bang may bato sa loob. Nung kinapa ko po, may matigas sa loob. Sabi ko, well, that's a bad sign. At yung namayat siya, that's another bad sign. Pero nagsimula po siyang uminom ng Quanta Juice, nawala po ang lahat ng bukol sa leeg niya sa loob lamang ng dalawang linggo. And that is a good news. Ano po? Well, uh, salamat sa Diyos at nakakatulong. Binahagi ko lamang sa inyo ang patotoo na kung paano ang produktong uh, Quanta Juice ay nakakatulong uh, sa mga bukol. Hindi lamang po nawala ang bukol, lumakas pa at gumanda pa yung kanilang mga pakiramdam. Okay? So maraming maraming salamat. Abangan niyo po, mag, uh, uh, mag-follow po kayo, mag-like at mag-comment para ma-update ko po kayo sa mga video na kapag nagla-live po ako, kaya nag-a-upload po ako. Maraming maraming salamat at uh, sundan niyo po ang aking mga video. Usapang cancer po tayo. Thank you so much. God bless you.